Ka ng dugo.
Grabe ka naman.
Tuloy ang kasal. Ano yung sinasabi mong bulaklak?
Chocolate. <laughs> Yung bulaklak.
Ay, sinulat na lang, oh.
Ano bulaklak?
Ano to?
Ang daming bulaklak kanina, sabi mo isa-isa lang.
Hindi sa kanya yon.
Hoy, Lola.
Kanino yon?
Para yun doon sa judge ng pamor.
Ay.
Naglagay, naglagay?
Kinuha niya lang.
May mensahe, o si Alden, ano yan?
Ano yan?
If you give up,
Turo nyo nga English eh.
Ano yan? Pa, ano, pansign?
Lola, di ka marunong mag-English.
if you give up, it means you never wanted it. Ikaw lang mayaman hindi marunong mag-English.
If you give up, it means you never wanted it.
Explain.
Oo, wanted ako, pero wala kang pakialam. Sumusobra ka na? Eh, ikaw na naman dahilan, kaya ako naging wanted.
Kaya pala na iba hairstyle mo, no?
Oy, oy, tama-tama. <laughs>
Ano?
Di tayo susupot. Ano yun?
Hindi talaga ako susuko.
Ah, susuko. Oh.
Ah, siya ba? Ano hindi ka susuko?
Wanted ka din ba?
Wanted ka rin ba?
Natatawa, oh.
Dalawa na pala tayo. Ano yan?
Oy.
Uy, turuan niyo ako.
What's meant to be will always find a way.
Ano ba naman yan? What's meant to be will always find out.
Ah.
Yan!
Ano ibig sabihin niyan?
Kantahin mo yan!
<laughs> Ba't ka?
Yan my way!
Ano kanta ba yan?
Para mawala ka na!
Bakit? And now the end is near?
Oh, sumagot! Tara na kasi.
Itigil mo yan!
Tara na kasi dito, sabi. Ayun na.
O yan, kaya mo na i-translate yan.
Oh.
Ang layo na ng narating natin ngayon pa ba ako susuko? Hindi talaga ako susuko hanggat <laughs> hindi natutuloy ang kasal.
Ano?
Hindi,
Hindi tutuloy? Ano?
hindi talaga ako makakapigil hanggat hindi yan matuloy ang kasal na yan sa Sabado. Ano naman yan?
Oh, may sagot si Yaya.
Walang makakapigil sa atin. Tama, wala talaga makakapigil sa akin. Wala, wala, wala. Kung gusto
Matindi ah.
Wala ba silang pake?
nyo, wala kayong paka.
Wala silang pake, ha?
Wala, wala, wala. Sumagot ka, Alden. Yung Tagalog lang.
<laughs> Namimili ka pa. Namimili ka pa, ah!
Ayan.
Will be loving you till we're seventy.
Oh, ayan na naman, oh. Ay! <laughs>
Baby, my
Ano yan?
could still fall as
Cute mo kanina.
Ba, nanood siya, nanood.
twenty-three.
Nanood siya kanina, pinayagan mo, Lola, manood?
I'm thinking about how people fall in love in mysterious way.